Ay, karami. Ilang kilo yan?
47, idol.
47. Eh, yung lalagyan.
Dalawa.
Dalawa, o di 45. Tapos saka 50 kilos. O di 95.
95.
Ah, hindi, ilan ba?
95.
45 eh, 95.
95. 95.
Eh, magkano naman po kilo dito na ito, yung mga ganitong mga roho na ganyan?
50.
50? Ba't napakamahal naman.
Nako. Baday, huwag ka nang dadayo dito kung barat ka lang.
Hindi ba pwedeng... Hindi ba... Hindi, pangit. <laughs> Pangit. <laughs> Hirap gumawa ng scripted ko yan, ah. <laughs> Hindi, bali nakabili tayo ng isda dito.
Masyado yung sabi, sagot eh.
Hindi, pero ito talaga, totohanan, 50?
Oo.
50?
Oo.
Ikaw na magbibigay sa magkakarga. 50.
Hindi, 50 talaga yung RTL namin dito.
Oh, ikaw na magbibigay sa magkakarga. Ha, papakiyawin ko naman lahat eh, ano. Eh, abot kami yung mga magkakarga ron. 50, eh, di, oh, 95, 100, di halos 5,000 yan, no?
Hindi, 50 talaga yung ano dito.
Oh, ano? Oh, 5,000 na ibibigay ko sa'yo. Ikaw na bahala sa mga makikisig na tumulong. Ayan, oh, ayan, yellow, libre yellow.
Kukunin na natin yan pare.
Ano? 5,000, no? Kasi yung 5 kilo, pambigay mo na lang, dagdagan mo na lang. Sakto lang yun.
Walang yan.
<laughs> Yeah, totoo na. <laughs>
Ito ito, parang sasabihin niya talaga.
Saan ka nakakita, kuya? Pinakyaw na lahat. Oh, di ba?
Pati yan.
Bumilang ka muna ng 5,000. Sa 5,000 may sukli tayong 250.
1,000, 2,000, 3,000,
Sa 50 ah.
Hati-hati sila sa
4,000,
Ay, dagdagan mo pa para mas masiyahan sila.
5,000.
5,000. 5,000 yon. Oh, bilangin mo kuya, baka kulang yan.
Bye, bye.
Sakto. Oh, galing <laughs> magaling magbibilang.
Walang mintis yan dito.
Hindi, ang ganda, libre naman yellow eh, no. Para ano, sino ba yung mga nandala kanina? Ito rin yun eh.
Oh, ito rin yan.
Ah, sila rin pala yun, no.
Oo.
Oh, eh, tama. Eh,
Paano yan?
Magkakargador kami, idol.
hindi, may sukling 250 dyan eh.
O, di, sa akin na lang yung 2.
Ay, hindi, kanila yata yun.
Lagi.
Para meron din sila. Oh, oh, magkakargador daw sila.
Magkakargador kami, idol.
Oh, di ba?
Para, siyempre, alam mo naman, hanap buhay.
Oh. Oh, yung 250 sukli sa inyo na, no? Oh, alright.
Alright. <laughs> Kawawa si Idol.
<laughs> Hindi ka kawawa. Alam mo bakit? Napakiyo yung isda mo sa halagang 50, ganyan karami.
Oo.
Oh, panalo ka na dun. Di ba? Ano?
Tama, tama.
Tama.
Kumita ka na, nakatulong
Oh.
Tama, tama.
ka pa.
Oh.
Nakatulong ka pa.
Tsaka ang kagandahan niya, marami makakakain niya.
Oo, marami tayong pagbibigyan eh.
Oh, nakatulong ka ngayon, kuya.
Oo.
Hindi kayang gumawa ni kuya ng scripted. Ang hirap kunin nung ano niya, eh, no?
Oo nga eh. Mahirap, mahirap.
Oo, para sa mga kababayan natin. Kasama ko kapatid ko, Leo TV Vlog. Ayun.
Eh,
Eh, init eh, no? O, tara.
yeah, lagi mainit yan.
Okay na ba?
Buhatin natin, mga.
<clears throat> O, sa yelo, kayo na Patrick ni Nicole.
Dami oh. Mm.
Kasama po kami doon sa 250 niya.
Oo. Magigihati po kami dyan.
<laughs> Ay, bundok ang ganda.
50 po tayo.
Tingnan niyo yung ano na pamilya natin. Napakarami na talaga. Talagang <clears throat> pinakyaw ko na lahat. Ah. Ayun. <clears throat> Ay, ayun po. Eh, tumatakbo na isda. Kaya niyo ba? Pahirapan lang talaga yung pag-akyat. Ayan, nagkakalagay. Tumatalo mga buhay pa kasi. <laughs> Ha. Uy, init. Ayun oh. Doon kami bumili. Ah, tingnan niyo yung isda natin sa drum. Kung gaano karami. Pakita natin. Oh. Sige, sige.
Nanay.
Ah. Dito, kaya ba? Ah. Tignan niyo karami oh.
Puno na.
Ay.
Puno na.
Sige, sige, sige. Tignan niyo kung may kakasya. Oh. Hindi lang si Chuputi ngayon to, no? Napakarami. Isang drum. Sige, kaya yan.
Tawa naman si tatay niyan.
Oo.
Basta yung malaki kay tatay.
Kaya. Oh. Kalug-kalugin yung drum. Kalugin, kalugin nyo. Oh, kaya yan, kaya yan. Oh, puno. Oh, lagay yelo sa ibabaw. Oh, kalug, kalug, kalugin yung drum. Sige, kaya yan. Eh, eneng, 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 eneng.
Ay, naku po. Ang ganda niyan.
Sige, oh. Ngayon, pagka habang nalulusaw yan, siksikin nyo, kaya pa yan.
Kaya, buhos mo lang.
Oh. Sige. Oh. Okay. Oh, thank you, thank you. May yelo pa tayo reserva yan, oh. Patong mo sa ibabaw, Pat.
Yung mga yelo.
Patong mo, saka mo takpan. Patong yung mga buong yelo. Tapos saka talian.
Boss, thank you ah. Balik na lang kami sa susunod.
Ah, thank you, thank you. Ayan. Ayan, boss.
Kasama na natin pala to.
Oh, ayan.
Naiwan yung isang item.